Kamal.
Ito na.
Oh.
Yan, magsusukat si Mali ng kanyang susuotin sa kasal ni Kuya Telat.
Tama ba ga?
Ano, okay na yun, mahal, honey. Maganda ganun, honey. Honey.
Hmm.
Halika rito, titi. Halika tumingin sa salamin.
Ito naman pong sleeves ay pwedeng i-ano na lang.
Oh, kahit, oh. Ito naman, hindi ko alam kung ito ang gusto.
Malaki ito, malaki. Malaki nga, malaki.
Hmm.
Gamitin.
Malaki malali.
Eh, tama na kay Maloy, ano?
Tapos ako Mabels.
Tama na nga yan. Sayang yung gusto ko kaso hindi kasya sa
Wala naman tama na kay Gio.
Wala, wala.
akin.
Hmm, pwede mo yan pag
Ito, try natin ito. Halika.
So, ito po yung pangatlong try ko na damit.
Na may lulupi, ay ang sa kamay yata.
Lulupi nga ito.
Ah, si Kuya yung yun naman.
Ang ganda.
Iyon ba kayo nang
Ito po kaya.
Bakit
Yun na, yun na.
Yan ang yan yung nasa.
nawawala ang ang kwan ko?
Walang kamay. Ano?
Magtago ka.
Napaka-arte nito. Hindi na, ay, hindi. Ikaw ba eh.
Oh, ayun, yun, yun, yun.
Ah, ito, yan. Maganda, yan ang...
Ganda ito.
At dumating na yung suspender ninyo. Ay maaano niyo na yun. So, hindi pwede na natin yung suspender na.
Sige na. Oh, yung...
Yan ang tama sa kanya.
Yan, sakto.
Yan.
Siya pagsasanduhin na lang para hindi ano ang
Wow.
Hindi mo ba?
katawan. Akin na anak, ba din na ni ma'am?
Diyan ay isa ako pa kukunin.
Ano, sa kasal pa ito ng Kuya Telat,
Okay na ito, mahal. Tingnan mo
O,
masusuotin pala.
daw.
ay talon naman.
Mm.
Ayoko na nga ito.
Okay.
Okay na yan, iyan.
Ano?
Oh, dapat talaga ate medyo fitted at yung suspender ay ano.
Oo, oh, mas masyadong kuwan. Oo,
Pag maluwag ay hindi maganda.
Kasi may sando, asanduhan ko pa, iyan.
Oo, sasanduhan ko rin si Mali.
Okay na, okay na ito.
Ano, Mali, ano masasabi mo?
Ano sasabihin mo?
Oy, lupi.
Ayos, lalakad kayo ni Kuya ha. Si Gio Baga ay ano,
Iya.
Bible.
Bible, si Tutoy pala ang ring bearer.
Sino ako?
Opo. Mga ina po.
At si Kuya Dustin.
Number eight po pala itong sa aking anak.
Ano number niya, G? G.
Ha?
Ano?
Ay, si Kuya, si Kuya Dustin.
Yan.
Ay, sa pantalon ni Tutoy, akin na muna.
Ting oh,
Sukatin yung nado doon.
Number nine.
tingnan muna natin.
Ate, kami na may dito lang ang tindahan namin.
Yung baga, six.
Pag halimbawa kami may susukatin lang na pants niya, yun sa anak ko. At pag halimbawa hindi bitin, baka bitin na ginamit niya nung nag-Halloween pa ay. Oo, pero itong isa. At pag bukas ako dadaan,
Ito lang.
Bango. Bango na naman.
May uko yan eh.
Ayan. G.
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 Ay, pantalon nito.
Ay, na ako mag-oo.
ito yung mga nasukat ko. Oh. Ito yung bet na bet, mahal. Maganda. Kasi malaki na ang tiyan ko. Hindi na kasya.
At ayaw mo na kubalo niya tayo isa.
<laughs> Yan. Ako may niloloko na ate. Adyaw, ito daw aking suotin. Ah, parang ako gaganap na ito sa pageant. Ito na ang likod.
Sabi ito.
Ano na,
Kala ko yung mababa tutumba. Di ba ko na
Pwede nakabrief.
So, ito po yung five hundred ang Arkin.
Nakaprint ka naman.
Ito naman po yung seven
Gusto ka ba ng pantalon?
Sukat ng pantalon.
hundred.
pagbago daw.
Ito po yung pag-iisipan ko pa.
Kasi po yun.
Oo, maganda.
Ay, bakit ito ko din? Hindi talaga, uti.
Ikaw din magsusukat.
Ganda na ito, oh.
Hindi na susukat.
Sayang.
Magsusukat pa ako sa akin.
Magpamukha.
Tapos ako may brief din.
Bumili ka ng...
Maganda man, talaga ako nagagandahan din diyan sa isang ayan.
Yan, laang.
Ay, kasi yung sandals ko parang hindi babagay naman dito.
Hindi makay...
Adi kumuha ka ng bagong pasandas.
Ano ba? Bibili na naman ako eh.
May bulsa po dito.
Wala nang kwarta.
Pwedeng suotin eh.
Ang ganda nga.
Ano suotin?
Mahal, sukatin mo naman yung sa A. So, yan.
Susuotin eh.
Tingnan natin naman itong uh, sa
Aba, ano? Pag kami
Ito ang
asawa ko po.
nag-uwi, kundi.
magnininong, walang panggala.
<laughs>
<laughs> Oo ah. Wala nang <laughs> puro
Dawan naman iyan.
Ay, damit ay miss-miss na. Anong tawag diyan? Lanot-not na.
miss-miss na.
Oo, dawan naman eh.
Ito yata, ganyan.
Aba, ito pala mahal. Ah. Testingan mo rin yan.
Ano isa, ititisting din.
Mamili ka. Ayan po, may brown.
Ayan ang baka kasya kay G.
At yan may black. Titingnan natin kung alin po ang babagay sa kanya sa kasalan.
Kasi mo yung damit hanit, bagong lasa ko, ba't pa ako?
Sige.
Ay, susuotin mong shoes.
Ganito lang, naka...
Sila, sila may necktie pa.
<laughs>
<laughs>
Maling, mga bata, may necktie pa.
Ha? Ayun nga, kasama na sa botay nila. Ah, dun sa suspender, may kasama na.
Mamaya.
Kaliga, kaliga.
Aba mamaya, ako nag magsukat ka na eh.
Wow.
Mamaya magsusukat din ako.
Ah, wala mga.
Ay, ano sakto.
Kaliga.
Okay, yun. Ate, ang maling, maganda
Mamaya yun.
Tingin.
ang pantalon.
Eh,
Tara.
Wala ah.
ay, oo.
Sakto.
<laughs> Yeah.
Magaganda pati ang pantalon nila dito, man.
Be. Oh, magaganda nga ang pantalon nila.
Mga bago ka pati.
Mga bago po.
Okay.
Eh.
So yung...
Ba,
Ano, mahigpit?
Hindi.
sige, pati yan.
Hindi pa, baby.
Hindi ito masasakit.
Kugarter.
Gawa lang nung ano ah.
Ano nung ano.
Wala yun, wala yun.
Oh, yan. Ay, paano?
Oh, tingin nga, kuya. Tingin nga, kuya.
Pamba.
Dati sinot ninyo pareho.
Huwag na.
Isa ano ito.
Ayaw mo na.
Huwag na. Oh, ha?
Oh, hubadin mo nagpangalan na eh.
Yeah.
Maganda rin pala naman ito mga eh.
Ano yun?
Ano ang mas bagay? Parang mas maganda pa ito eh.
Naalala ko naman.
Pasuko
O sa kasal. O sa kasal ko kay Telat.
Ba't naman nag-iiyak?
Ah?
Baka masira itong kanan. Dito ba din muna na to?
Opo, kasama kayo mo.
Ah.
Nag-aarte na si Maloy, inaantok na. Inaantok na.
Yun na po, si Maloy pa na seven eleven.
Yan, Maloy. Nandito na sa seven eleven si Maloy, si ice cream. Ay, si Gio ate, ang ice cream. Ah, si Gio. Ay, hindi rin. Ay, hindi din magasi. Ay, si Dusty. Itong cornetto. Yun ang gusto ko. Ay, sige, yan na lang. Anak, anak, halika muna. Bawal sa'yo. Ikaw, mahal, gusto mo?
Isa rin.
Ate, ikaw, ice cream. Kuya, ikaw, ice cream.
Ayoko, ayoko.
Dasik daw yan, dasik.
Oh. Oh, lollipop na laang.
Wow, sarap.
Akin.
<laughs> Wow, thank you.
Ayaw yung pop na laang.
Ano sabihin ko kay kuya?
Mm.
Oo.
Lollipop na lang.
Tapos kuya, yung isa pa.
Ay, sige.
Ulit kami ito.
Ate, ikaw, ice cream ka din.
Ito na ito masarap ito.
Ate, ice cream ka din. Ah, ikaw kuya, ice cream ka din. Ikaw, ate.
Oh, sige.
Ikaw, si Dusty.
Ah.
Ito ba ito?
Ay, isa na tatlo. Sa tatlo pa po.
Ta.
Ito, Jojo ah. Hindi ka nung.
Ta.
Oh, ikaw na naman. Oh,
Oh. Okay, thank you. Ate Adjaw, oh.
Kailangan dito lang. Mga na yun. Kailangan dito lang.
Ah.
salamat.
<laughs> Ano, Dustin?
Sama na lang tayo.
Tikmin, tikmin.
Tingnan.
Wow.
Mm.
Eh, ah, ayaw.
Ayaw.
Tasty! Yum, yum, yummy!
Tasty.
Kaya ganito yan.
Mm.
Ay, kami sa akin, oh.
Jojo.
Dinamihan ni Kuya, eh.
Uy.
Di ba kayo magkano ba lahat?
<laughs>
Ah, picture, picture, ano, tayo.
Kain na po tayo ng ice cream. Uy, bayad daw.
Ayun sa bata.
Ay, sige. Ikaw, kuya, ano gusto mo?
Go, go, go.
May gusto mo siopaw?
Nakita ko sa Machine.
Ano gusto mo dito? Ito? Ay, balik ka naman anak ko yung lollipop mo.
Dahil mga mga sweets, kaya hindi ako na. Boss, kaya na.
Mga
Ano? Ayos?
May may aso. May aso, anak.
Oh, picture kayo. Picture, tingin dito. Tingin, Maloy. Dustin. Yung yung. Tingin, tingin, tingin.
Mama, akin na yung lollipop ko.
Mamaya, kainin mo muna yan.
Abo.
Sabi mo, mapuputol na iya. Kaya ako tigisa.
Hey. Hey.
So yan po, at kami ay uuwi na. At <laughs> na, nahulog po ang ice cream ni Maloy.
Maloy, nahulog. Sayang na eh.
<laughs> Sayang.
Tanda mo din
Ay, nako. Yan, kami po'y uuwi na. Tapos na kami.
Kala ko may taga-bidawhan.
Yan, at after po namin sa pag ano po paghahanap ng aming mga susuotin na sa kasal ni Telat, yan, at kayo po dumaan na dito ka na ate. At kinuha na po nila yung kanilang mga gamit.
Tino, pantino.
At sila po doon uli sa amin tutulog. At yan.
Pantinola.
At may dala po ang Kuya Jojong isang manok.
Ulam.
At kanya daw pong lulutuing tinola.
<laughs>
Yan. Abangan na lang po ninyo sa vlog ni Ate Adjaw.
Masama yan, pangit. Pangit. Ini pangit nga hani.
Mag, uh,
Ini pangit ni.
Titinola.
para, para naman si Kuya G, si Kuya Dustin pupuntang Baguio.
Hoy! Ini kamukha mo.
Yan. Si Totoy naman po may lagnat.
Ako din kamukha mo din.
Yan, at kainitan na po ang aming pag-alis. Yan. Ngayon naman po ay kami may pupuntang isang tindahan ng mga damit at kami po titingin naman doon.
Marami, marami nga ulit si Jojo mga sisiw. Ay, karne nila, pagkain ng bata eh.
Ah. five nine nine ay akin na.
Hmm.
Oh, maganda. Ay pag halimbawa ako yung ano, ay parang ganito.
Oh, ganito
No. Narinig. Oo, pag may ano. Yan. Gusto pa ano nga ako sa likod.
Ganda.
Hindi naman ako. Parang mas bet ko ito, mahal.
Maganda po siya, tsaka yung tela niya.
Okay lang, ba't na ba't yung tiyang ko naman, han?
Oo.
Okay lang.
Ganda nga eh.
Ay, parang hindi lang po tayo.
Oh, parang ako nagpatahi. Mahal eh.
Ganda.
Ala ka ganito siya.
Oo.
Oh, maganda.
Dapat talaga ano, yan.
Hindi pala ako makabili ng ganito. Kung hindi ate halata yung baby ko na maliit. Pag may ganito, han eh.
Oo, at may takip.
Ay, kanina naman ate talagang nakaganito siya.
So true.
Eh di wala akong dede. Ito, tas laki-laki naman ng tiyang ko.
Ay, naman hindi pa po. Ang ganda niya na.
Maganda ka ito talaga.
Ito naman na ay, ito naman ay four ninety-nine yung ganito ko.
Ay, okay na ako sa ganito. Mas bongga siya. Hindi ate kita yung sandals ko.
Pwede rin sa mga nanay, ayan. Pwede rin sa mga nanay.
Oo, hindi ate kita yung akin. Ay, bet ko ito.
Oo, eh.
Ano mahal, maganda. Ay, Diyos ko, dito lang pala ako makakakita.
Ako na.
Ganda din pala ito mga. Ba't patingin nga? Tingin ko talaga sige ganito.
Oo, sabi ko, ate,
Sabi ko,
Well, try mo na yung isa.
ito siya.
Ayan na. Malay may mag...
Yung mga ganyan. Ano pong kulay ang bed mo?
<clears throat>
I-try. Yan ay four.
Ito, ito.
ito, ito.
Para makuha ng kanya
Yan.
Summer.
ano.
Burgundy.
Kahit makakakulay man lang. Oh, tingnan mo. Yung pala ganito.
Ito pa din pala yung
Ayan naman ate yung mga ano, summer na.
Yan naman medyo summer-summer vibe daw iyan.
Dahil kailangan na yung punta ka sa maganda. Kabait naman ang iyong mga pusa.
Yung...
Gara.
Oo, ano kayo naglalay? Anak!
<laughs> Eto, susukatan ko rin itong isa.
Next. Sige.
Oh, maganda rin siya pala.
Maganda siya.
Maganda nga po. Hindi, maganda yan.
Maganda, ate, ano maganda ito? Ano? Parang ka nagpatahi.
Oo.
Yan dapat magsusukat pa ng isa.
Ate, ate, pahawak mo.
May nag-rock na may nagluluto. Tapos tumitigil si
Oh, di ba?
Hmm.
Uh-huh.
Meron, meron meron.
Lala, yung didi mo nga.
Ang ganda rin yung gusto magaganda ang dress mo dito.
Yung didi mo, yung didi mo pagkaliyan.
Oh.
Kaso wala, walang wala talaga eh. Hindi pinagpala.
Kailangan mo ng ano din ate, medyo malaki-laking kawan.
Oo.
<laughs> Medyo may papading ka dyan ng kaon.
Pero maganda siya mo. Ano, ganda, magaganda ang dress. Pag pala sila may mga walang pampalit ay dito lang ay.
<laughs> Na may ginala po, iki pumunta dito.
Ay, hindi. Sabi, ito talaga, sabi.
Nag-chat na sa akin si ate.
So, yan po. At ngayon naman ay dumating na yung aming parcel. Kami po ay nag-order na lang ni na Ate Adjaw sa online ng aming ipapasot sa aming anak at sa jowa po ni Ninay na yung suspender with botay. At salamat po dumating naman.
Ganda.
Kala ko baka ito dadating pa, baka matapos na ang kasal.
Paano, baka, paano suot ng butay?
Ha? Hindi, ito'y maganda sa
Ay, ay, sa iipit sa
Ay,
bata. At
tainga.
isusunod lang.
Sa tainga.
ito'y, oo, mayroon na itong
Ah.
Sa tainga iyan, tita, nakaipit.
garter. Sana naman po yung maganda at kami, ano ah, in order namin ay maroon or burgundy color po. At may thank you pa sila.
Baka may kulay blue din.
Oh?
Abo,
Ah,
Oh,
abo, ate
maganda.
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 Ay, dalit.
Ayun. Ito yung sa, ito po yung sa inyo.
Tama anak at picturean mo nang makita natin ay ay.
Oh. Nasaan ka na kay ate?
Bakit sa iya?
Ah, sige.
Ba ito, kapit isa.
Oo.
Wow,
Maganda rin.
Mag-waitress kayo, mag-waitress.
ate!
Maganda.
Oh, maganda ang gawa, ate.
Maganda nga, tita.
Ano eh, maganda pati ako. At least po, so, magkaka, magkakapares sila ng kulay.
Ay, magkano sa ganyan?
Oo. Sa ano, sa Pista Infanta.
Magkano na nga, tita, itong akin? fifty-five.
one fifty-five. Ito naman sa amin natin one fifty.
Ay,
Ito po ang halaga na itong set. Isang set may botay na. Tapos ay suspender. one hundred fifty sa kids. At pang adult naman po ay one fifty-five. So, thank you po sa seller. Sobrang bilis ng kanilang ano, uh, shipping.
wow.
At ate, ito maganda. Mahigpit. Hindi pag sinuot ay bigla na lang nahugot.
Ay, tama, tama.
Dito.
Teka lang, sabi mo kay Kuya Bili.
Ayan ate. Angatin mo lang ito ah. Angat lang ito ah.
Ay, dapat ay pala na-order na din lang si Lance.
Yan. Nay, sila naman ay walang problema. Sila naman nag-order sa...
Hindi dito ah.
Eh.
Ayan! Bagay! <laughs>
Kaya nga yung iba mo din, yung iba, yung iba mo din nilalagay na doon.
Dili ka, doon malalagay sa... Ikay magkuhan, magsakit.
Wow! Maganda ate!
No, no, nais.
Suot mo dito ako, tonton.
Ay, ate-ate na lang dito. Huwag na natin tanggalin. At ito lang po yung botay.
Pagsamahin na ninyo para...
Ganito itsura oh.
Wow.
Tingnan mo.
Ganda nga.
Ah, mas malaki pala talaga pag sa adult.
Kami pag ganito tayo, di sa kakakladong ah.
Sa tainga nakaipit yung
Ayan.
Jumper ano.
ah. Oo, tita.
Maganda ni ate, sulit. So, yun lang po. Thank you. Thank you sa seller. At thank you rin kay Stin at kami po ay siya lang nag-order na ito.
Nakulo na ito, ano ba ito nita?
Oo. Pagdasado na, parang pag